Ayan, gagawa tayo mga Inday Bells ng rice coffee. Ayan. Bukod sa masarap ito, ito ay nakagagamot sa pasma. Kung kayo ay sinisipon, inuubo, or masakit ang ulo nyo dahil napasma kayo, kumain kayo ng nakasama sa pakiramdam nyo, ito ay gawin nyo. Sangagin nyo lang ang bigas na hanggang umitim siya. Pagkatapos ay magpakulo kayo ng tubig ng kahit na isang baso lang or dalawang baso. Yung isang baso is itira nyo, ilagay nyo sa maliit na thermos para inom-inumin nyo yun guys. Matatanggal ang ubo nyo, o kaya haluan nyo siya ng kung ano yung kinain yung pakiramdam nyo is nakasama sa inyo na hindi pa kayo kumain ng pananghalian. So yun, kahit na prutas or ice cream or anumang malamig na kinakain na nakakasama, nakakaubo, pag kinain nyo yun na wala pa kayong pananghalian, ayan, gawin nyo ito. Napakabisa. Ayan. Isangag nyo lang ito hanggang maging kulay itim na itim. After nyan, ilagay nyo siya sa tubig na kumukulo. Tapos haluan nyo ng yung kinain nyo na nakasama sa inyo. Ayun. Pag kumulo na siya, ayan, patayin nyo na yung apoy. Palamig-lamigin nyo hanggang sa makaya nyo yung init lang na mainom nyo. So yun, lagi nyong inumin yan. So nakakawala ng ubo. Ayan. Sa mga gusto lang naman, ayan, lalo na sa mga Bicolano, ayan, ginagawa to. Ayan, nung ako umuwi sa Pinas, sumakit yung ulo ko at umubo ako dahil kumain ako ng buko at ng malamig. Yun, ilang beses lang akong uminom na wala yung ubo at sakit ng ulo ko. So, yun lang. Salamat! Shinare ko lang po para meron kayong idea kung hindi kayo umiinom ng mga gamot-gamot dyan. Pwede ito. Kasi ako hindi ako palaging umiinom ng gamot kasi masama nga yun. So, dito lang tayo sa natural.
Ayan. Ganito na ang itsura niya guys. Oh, mga Inday Bells. Ayan. Maitim na maitim na siya. So, pwede na to. Palalamigin ko lang siya. At ilalagay ko siya sa garapon. Meron akong garapon. So, palalamigin ko siya. Para magamit ko siya ng ilang beses. So, kahit na hindi kayo maglagay ng kung ano dyan na kinain nyo, pwede naman yan kung wala kayong mabili. Ayan, mm, masarap po yan. Lagyan nyo lang siya ng konting asukal. Masarap na masarap yan. Pwedeng pamalit sa kape. Ayan, sobrang sarap yan.